Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga pong naging matagumpay ni former Unified Super Bantamweight Champion Stephen Fulton sa kanyang naging laban kontra kay former W B C Featherweight Champion Brandon Figueroa kahapon lamang via twelve round unanimous decision, dahilan para maging ganap na two division world champion si Fulton, ay maraming mga boxing fans nga po ang naniniwala at kumbinsido na maaring pagharian pa din ni Naoya Inoue ang featherweight division sa oras na umakyat na ito ng timbang. Matatandaan na bago pa man maglaban si Fulton at Figueroa ay una nang sinabi ni Figueroa na malaki ang kanyang tiwala sa kanyang sarili at naniniwala siya na sapat na ang lakas ng kanyang kamao para pabagsakin at ipalasap kay Naoya Inoue ang pait ng unang pagkatalo kung susubukan nitong umakyat sa featherweight division. Ngunit dahil naging pareho nga lang po ang kinalabasan ng laban ni Fulton at Figueroa sa una nilang paghaharap, tatlong taon na ang nakalipas noong maglaban ang dalawa sa isang two-belt unification fight sa Super Bantamweight Division na kung saan natikman ni Figueroa ang unang pait ng pagkatalo sa kanyang buong karera via twelve round majority decision at natalo naman ito kahapon via twelve round unanimous decision, ay maraming boxing fans nga po ang naniniwala na magiging five division champion itong si Naoya Inoue nang walang kahirap-hirap kung aakyat na ito sa featherweight division sa susunod na taon para kalabanin si Stephen Fulton. Alam naman natin na ang nag-iisang talo ni Stephen Fulton ay nakuha niya kontra kay Naoya Inoue isang taon mahigit na ang nakalipas nang maglaban ang dalawa buwan ng Hulyo taong two thousand twenty-three na kung saan natalo si Fulton via eight round technical knockout. Bagamat malabo pang magharap si Fulton at Inoue sa featherweight division ngayong taon dahil na rin sa nilabas na listahan ng kampo ni Inoue na plano nilang kalabanin ngayong taon, ay balak naman ni Stephen Fulton na magkaroon ng unification fight kontra sa ibang may hawak na titulo sa featherweight division. Kasalukuyang hawak ngayon ni Rafael Espinosa ang W B O Champion Belt. Hawak naman ni Nick Ball ang W B A Champion Belt. Samantalang hawak din ng isa pang tinalo lang noon ni Stephen Fulton na si Angelo Leo ang I B F Champion Belt. Wala ding problema kay Fulton kung didepensahan nito ang kanyang hawak na W B C Champion Belt kontra sa number one top contender at undefeated fighter at isa din sa nag-aabang kay Naoya Inoue na si Bruce Carrington. Kaya ayon sa ilang boxing analyst, kung sakaling mapapalaban si Fulton ngayong taon sa isang unification fight sa ibang kampiyon ng divisyon at magawa nitong manalo, ay posible daw na dalawa o tatlong beses lang mapapalaban itong si Naoya Inoue sa featherweight division para maging ganap na five division world champion at maging kauna-unahang lalaking boksingero na maging three division undisputed world champion.
Dahil kung maglaban daw si Fulton at Angelo Leo ngayong taon at magawang manalo ni Fulton ulit para maging unified champion sa featherweight division, ay maraming naniniwala na aakyat agad itong si Inoue ng timbang para kalabanin si Fulton. At kung magawang manalo ulit ni Inoue kay Fulton, ay kakalabanin lang nito ang W B A champion na si Nick Ball at W B O champion Rafael Espinosa. Si Rafael Espinosa nga lang daw po ang nakikita ng mga boxing analyst na posibleng magpahirap at magbigay ng unang talo kay Inoue, dahil na rin sa reach at height advantage nito at mga pamatay na suntok. May kasalukuyan pong perpektong record itong si Rafael Espinosa na twenty-six wins with twenty-two knockouts. May tangkad po itong one hundred eighty-five centimeters at may reach na one hundred eighty-eight centimeters. Ang pinakamatangkad lang na nakalaban ni Naoya Inoue ay ang pambato ng United Kingdom na si Jamie McDonnell. May tangkad itong one hundred seventy-six centimeters at may reach na one hundred eighty-two centimeters. May kartada itong twenty-nine wins with thirteen knockouts at dalawang talo na magharap ang dalawa buwan ng Mayo taong two thousand eighteen. Bagamat tinalo lang ito ni Inoue ng walang kahirap-hirap via first round technical knockout, ay iba pa din ang kalidad ni Espinosa at lumalaban ito sa mas mabigat na divisyon. Pero kung magawa pa ding manalo ni Inoue kay Espinosa, ay si Naoya Inoue lang ang kauna-unahang lalaking boksingero na maging undisputed champion sa tatlong divisyon.